Kung kayo na nasa may bahay mga akong konti, pulis talaga yan. Ito yung ano, parang tower.
Mm.
Ang ganda ng lugar, ha?
What's that cable?
See the mountain.
Ah, ano kabayan. Pero kayo, ikaw malinis nga, ilog sa inyo. Pero ibang ilog ko sa amin lugar. Ayan, ayan, nakita.
Ah.
Ayan, dalawang pader na yan. Hindi na tayo maaaring makakita na nagpe-picnic yan.
Oh, at, at magkaiba pati ng ano yan.
Oh, ayan, dalawang pader na mataas yan. Parang tingnan nyo, ang
Ah.
Bayan yan.
taas.
Mm-hmm.
Paano malalakad ng tao yan, oh?
Mm.
Oh, ito naman nakita nyo yung hose. Ayan, nakita nyo sa kanan hose.
Ano ho yan?
Kumukuha sila ng tubig doon. Doon para inumin. Yung mga naandun, nakita nyo umihi tayo doon.
Ah?
Oh, yun. Tubig na malinis yan, yan. Ayan, yung hose na yan, ayan, oh, naitip.
Ah. Parang kanal ho siya, kanal. Ay, kanal.
Hindi, bukal dyan ay sa...
<laughs> Bukal. So, bukal. <laughs>
Hindi, tuturo namin dyan ay sa pader na kinukuha.
Mali yung sabi ko. Bukal. Kasi sa sa bundok nga masarap ang tubig eh.
Hmm.
Eh.
<laughs> Aray ko! <laughs> Hindi ko mapigil.
Kanal daw eh. Ah.
<laughs> Na-imagine ko kung ka na lang eh.
Kalumpit, Bulacan. Lalaking tanong nga kasama niyo.
<laughs>
Saka meron akong mga barkada, Ninyo, mga apelido, hindi ko matandaan.
Ah.
Ibig sabihin, may lulusong. Sige muna, may
Ito na
Meron, meron.
lulusong. Baka malayo pa, sige!
naman.
Gusto na sa ganun yung mga palusong na yan eh. Nasa pulse pa, sumisigaw na sila eh. Oh?
<laughs>
Oh, para mauna. Hindi yung mga bangkero. Tingnan mo, Toy, baka meron. Taas!
Wow!
Marami ba yan?
Beautiful girls.
Yeah.
Yeah.
Mm. Oh, pati yung nag-ano, foreigner.
Ano?
Hindi ba, asa loob namin tayo sa ligang maliit. Akala ko yung sa kapatid mo kasama mo. Ano, malayo yata yung pinatawa. Sige, banat!
Kailangan talaga dalawa, no? Dalawa. Wow. Good.
Ah, ah yan naman pala eh.
Bakit? Manong, bakit kami hindi nilagyan ng helmet?
Eh, naarkila din nila yan.
Hmm?
For protection, halimbawa kung halimbawa may magkalabog na mga bunga ng kahoy.
Eh, di ba dapat kasama na yun?
Hindi, hindi. Huwag ka na magsalita.
Sige, sorry, sorry.
Kaya may mga kuwan.
Nadinig pa nga yung sinabi niyo na ano eh. Kung nagsisinungaling sila. Nadinig yung lie. Nagalit nga yung iba eh. Hindi ko na lang pinansin. Oh. Wow.
Ma, kamay mo ah.
Aw!
Si Manong eh.
Tama lang.
Tayo.
Eh,
Ah.
Wow.
Ah.
kaya lang doon sa isang banga, kung hindi, hindi. Ano, Arthur?
Good job, good job, good job.
Hindi, eh, wala eh.
Dati, dadalawang bangka lang tayo eh.
Kaya nga eh. Konting pera eh. Diba?
Oo, oh,
Kailangan ba dalawa lang maximum niya?
Hindi, gusto namin panay
Ganun.
Minimum, maximum of two.
tatlong tao.
Oo.
Walang maganda-ganda naman ang kinikita.
Oo.
Nagalit ba pa?
Ah.